Good morning po. Magandang umaga po ng Sabado de Gloria, April 19, 2025. Location ko po today ay sa Gabriela Beach Resort sa San Narciso, Quezon. Muli po ang aking pagbati ng magandang araw, magandang gabi mga kakanto. Saan man dako ng mundo kayo naroroon ngayon? Kumusta po kayo? Hindi ko na po ibibidang masyado sa inyo ang Gabriela Beach Resorts. Panoorin nyo na lang ang aming naging adventure nito lamang nakaraang Sabado de Gloria. Kung nagustuhan ninyo or magugustuhan ninyo ang lugar, ay pwede naman kayong mag-inquire at mag-book. Bisitahin lamang ang kanilang FB page na may link sa video description sa ibaba. Sa direksyon naman ay siguradong hindi kayo maliligaw dahil tutulungan kayo ni Google Map at ni Waze.
Shout out!
Shout out sa mga kasama kong Lady Riders ng Wagas Cavite sa pangunguna ni na Press Faith Padulina, also known as Shalamoto Lady Rider, BPJM Medina, kasama din sina Lady Rider Leia, Lady Rider JC, OB Rose, Lady Rider Mache, at kay Manny na taga Ilayang Uni, Mulanay, Quezon. Buhat sa bayan ng Mulanay ay nag-ride pa kami ng approximately 1 hour patungong Gabriela Beach Resort. Naswertihan namin na may mga pag-alagala ng Centurion kahit maaga pa lang. Kaya papicture muna ang mga riders.
Oo ha.
Oh, sige.
Tara, tara, picture.
Ako na may taga rito, ay kayo hindi.
Tara, dito, dito.
Ayan ha. 1, 2, 3. Isa pa. Salamat kaya.
Shout out!
Shout out Moriones Fanatic Group of Quezon Province, Mulanay. Especially kay Mr. Ricky Reyes Sr., also known as Bilao. Matagal ng tourist attraction dito ang Moriones Festival tuwing mahal na araw. Pinaniniwala ang tradisyong ito ay dinala pa buhat sa Santa Cruz, Marinduque ng mga migrante noong unang panahon.
Target sana namin na makapag-book sa Talisay Beach Resort para mag-overnight. Kaya lang ay naubusan kami ng cottage. Nirecommend lamang sa amin ng staff ng resort ang Gabriela Beach dahil kadikit lamang ito. Fortunately, ay sadya yatang nakatadhana na sa amin ang nag-iisang cottage na natira. Kaya nag-down payment agad kami ni Shala Moto Lady Rider kahit malapit ito sa banyo at may dumadaloy pang wastewater mula doon.
Tayo ng maraming Sabado? Meron pa rin ba yung Sabado dito?
Hanggang linggo yan.
Dami ano. Kaya sa Plaza Linang lang tayo bukas eh. Ah, pauwi lang, pauwi.
Welcome to San Narciso, Quezon. Picture-picture ulit.
May mga naghihintay sa likod. Teka lang, teka lang.
Oh, kasama ako.
Tara, tara dito, may magpipicture na.
Matapos naming masettle ang cottage ay nag-prepare na kami ng pagkain sa pananghalian at siyempre sakop na din ang hapunan.
Ay, ano, antok pa. Ay, sana kuha ko. Ay, natakpan niya ako. Oh.
Ayan na, matapos ang pananghalian ay pahinga lamang ng konti. Then try namin ang boat riding na ang destination ay sa tinatawag nilang Napinto Cave. Kilala sa magagandang rock formation at mga caves ang baybayin ito ng San Narciso. Pinakamaganda raw magtungo sa Napinto Cave ay bago mag 6 a.m. sa umaga dahil kasabay ng sunrise ay makikita din ang Mayon Volcano dito. Isang sakay na lang sa Roro buhat sa bayan ng San Andres na kalapit lamang nitong San Narciso ay mararating na ang probinsya ng Albay sa Bicol Region.
Akin kompleto. Kasi pag dito, di ka.
Dito ang harap, dito. Pahinga ko ng bida best.
Bakit? Ito?
Aquarium.
Masarap po. Uy, ang ganda, ang linaw, oh.
Aquarium, mag-aquarium sana.
O sana.
Kailangan talaga.
Pero masarap! Masarap! Ay, sarap! Uy, wala tayo cellphone. Para saan mo pakuha eh?
Ayun na cellphone ah. Kuha yung pinakamaganda ninyong cellphone at papicturean ko kaya.
Hindi, naka... Uy, saan pupunta?
Ito na ang Napinto Cave. Mas nahawig siya sa mga welcome arcs kaysa sa caves. Napakaganda ng mga rocks formation. Ang sarap ding maligo dito dahil sa crystal clear na tubig. Kaya dito na namin naubos ang maghapon namin. Parang batang na binibitin sa paglaro. Ayan oh. <laughs>
Kuya, kuya!
Oh, may nagpipicture dyan. Ano ba?
Ka dyan, oy!
Magiging kang ano dyan? Photo bomber.
Naghahanap sila ng hari.
Ay, putang ina.
Ah, ngayon na yung magpakita ni Mayon.
Halika dito.
Pwede palang mapicture dito.
Saan yung Marinduque na ano yun?
Sa kabila yun, sa may mula na yun.
Milawi, ano yun? Minawaya ba yun?
Maniwaya sa may mula na yun.
O, ano na?
Halika!
Ay, ang layo nyo, hindi makukuha yung, ano, yung cave.
Ah, yung sikat ng araw na yun.
Dapat dito lang!
Dapat dito lang kayo, dito muna kayo.
Tapos may mayon pa. Ganda.
Dito lang, dito lang!
Dito muna kayo. Kasi mukha kayo langgam dyan.
Lapit, lapit, lapit!
Tanggalin ko muna to, nakakatanggal ang ganda.
Wag na, wag na. Hindi, tanggalin mo na, tanggalin.
Nakakatanggal ang ganda eh.
Oo nga.
Puta sabihin eh, di marunong lumangoy. Kahit di marunong talaga marunong.
Ako din. Daddy, oh. Dito ka, oh. Ay, namatay na naman ang putang ina. Drag the icon. Yan. Oh. Ayan, daddy. Ang ganda, linaw.
Ay, ganda.
Lapit-lapit pa kayo mga burikat.
Eh, sige, lapit, lapit.
Wag lang matalsikan yung lens, lalabo.
Sa pa, lapit pa!
Lapit pa. Ayan, okay na yan. Sige na, okay na yan.
Mga ano? May tsinelas ka naman eh. Ano ba naman to? Hiwalay-hiwalay naman ang konti. Masyado kang dikit-dikit.
Oh, game, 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 game. 0.6. Oh, game. Meron ding 0.1, syempre.
Wala, punta na ron.
Oh.
Magandang umaga mga kakanto. Dito po tayo sa baybay ng dagat ng San Narciso sa Gabriela Beach Resort. At ang oras ay ganap ng alas 5:10 ng umaga. At kasalukuyan at pinapanood natin ang pagputok ng haring araw. Ayan po, at napakaganda ng araw ngayon.
Ito po ang mga bakasyonista dito ngayon sa beach na to. Ayan, dito ako natulog sa duyan na to. Ayan po. Dito rin yung isang duyan tinulugan ng kasama natin. Yan, overlooking tayo sa Ragay Gulf. Ito ang kabilang island na yan ay ano na, Bicol region na. Good up morning, ma'am. Good up morning po. Good morning po. Tinitingnan ko po yung anong area ito. Habang meron pang battery yung camera.
Maliban sa iba't ibang klase ng mga cottages malapit sa front beach, ay may mala campsite din dito sa bandang itaas na bahagi ng resort na tamang-tamang kung gusto nyo na magbakasyon kasama ang pamilya at mga mahal sa buhay. Buhat dito ay matatanaw ang kabuuan ng beach at napakarami pang mga puno na nagbibigay lilim lalo na sa tanghali.